Meron naman pala dyan, naka-parking.
Ha?
Meron naman pala dyan, kaya siguro mga empleyado. Ay, sorry.
Siguro,
Mga empleyado siguro yan.
Kanino ako may utang?
Resibo.
Kay sir? Okay, sir. Sige, sige, sige.
Yun lang, wala tayong dalang pampalit paligo. Ayan, pupunta tayo ng beach, wala tayong paligo ah.
Ayun o. <laughs> Bibili na lang.
Ay, oo nga no. Meron pala. Mas marami na palang nagpupunta ngayon. Dati-dati eh, wala.
Awang bawas na natin.
Hello, sir.
Ni mama.
Oh, vlogger.
Uy, maini at paigi.
Vlogger yung mga to ah. Parang alam ko na yata pa.
Ito, marami naman pala. Sa loob niya.
Marami pa pala dito sa loob eh.
Oo, marami rin pala eh. O, ito.
Mga pagbibilhan din pala ng pagkain. Doon may ano doon eh. Yung sa kanina.
Oo, kahit dyan sa kabila.
Oh.
Hmm.
Halo po. Mamaya.
Balik ako po yung 50 ha. Diyan lang po ako.
Dati-dati maliit lang. Immuki. Immuki Island. Ayan, yung masakit dyan, yung
Yung ano, ano ito? Papunta doon.
siguro nan. Ah, kayak.
Ay, may katarang pag ko. Palta.
Welcome to Immuki Island.
Paano ba yun? Hanggang tingin lang yata na. <laughs> Hanggang tingin lang yata tayo dito.
Immuki.
Ha?
Oh. Ito, meron akong kakilala dito eh. Saan kaya pa? Anang, ano mo pesto na dito ni Ko, Jack? Pulido. Asawa dito. Ay, anda pisto na dito eh, kung ano.
Kapag pinaliparan mo ito ng drone, okay.
Mababa ngayon, no?
Babaw.
Hindi, kasi pag ano, minsan dagat na ganun.
Immuki Island.
Punta na ako doon. Ah? Punta na ako.
Sa loob.
Kitang-kita pa yung mga coral, mababaw. Ang dami tao.
Dami pentan doon sa loob.
Madami doon.
Mas maganda sa loob siguro hindi mainit masyado. May pagsisilungan.
Diyan sa mga bakawan.
Oo.
Ang ganda rin pala yun, oh, yung magbabalsa ka na gano'n.
Hihilahin ka nga lang.
Hihilahin ka nga lang. Hindi mo ma-enjoy. Dapat ikaw magsasagwan nga eh. Ang maganda rito yung umaga-umaga. O, para makapaglangoy ka dyan, hindi ka magiging, hindi ka matutusta. Pag ganito, tignan mo, nagbabalikan na mga tao, mainit na doon eh.
Tanghali na eh. Lunch na. Uwian. Kain muna daw.
Immuki Island.
Wala kang drone dyan, sir?
Ah, wala.
Wala kang drone.
Bibili pa lang ako. Kasi nung December, inuna ko yung speaker, mixer, amplifier, mga mic.
Oo.
Para bumili ako ng laptop para hindi ka narerenta ng videoke.
Ayun talaga mas maganda, oo.
Every time na gusto mo videoke, labas mo na ng TV, laptop, okay na. Kaya magkano ang video okay, 500.
500, yung iba pa nga 1,500 eh.
Oo, kapag December eh 2.5 to 3.5.
Hmm. May renta ka pa tapos maghapon lang yun.